Unang naitampok sa programang Ted Failon at D J Chacha sa Radyo singko ang kwento ng isang construction worker na hindi makapagtrabaho matapos mabaldado. Tumugon naman sa kanya ang Alagang Kapatid Foundation at naambunan siya ng tulong. Narito ang report. Baldado at hindi makakilos. Sa loob ng isang taon, ganito ang sitwasyon ng singkwenta anyos na si Tatay Arnold matapos siyang masangkot sa gulo. Ang dating construction worker na nagtataguyod ng asawa at tatlong anak, ngayon maghapon at magdamag na lang nakaratay sa kama.
Birthday niya po kasi yun, tapos medyo nakainom siya, tapos nagpagasolina. Ay, hindi po siya nabigyan ng hiningi niya na resibo. Hindi siya nabigyan agad, kaya parang nagkainitan sila nung, ano, nung gasoline boy. Kaya ayun, parang nagka, nagkaabot sila.
Nagtamo ng damage sa spinal cord si Tatay Arnold na nakaapekto sa kanyang mga muscle sa binti at mga braso, kaya hindi na niya ito maigalaw. Dahil salat sa buhay, hindi na nagawa pang maipatingin sa doktor ang kanyang kondisyon.
Binibigyan na lang po kami sa mga kapatid niya, minsan sa kapatid ko. Eh, minsan wala po talaga. Wala kasi nga eh, siyempre ano lang din po sila, mahirap lang din po.
Nabali yung spinal cord siya, hindi na po siya nakakatayo, nakakatiter na lang po siya, nakapampers hanggang ngayon po. Eh, hindi po namin mapa-opera yung spinal dahil noon sa trabaho niya.
Hanggang sa nitong Abril, sumubok ng humingi ng tulong ang mag-asawa.
Pag pa siya, hindi na po namin alam, talaga may wala na.
Lumapit sila sa programang Ted Failon at D J Chacha sa Radyo singko.
Ito na lang po ngayon sa maya-maya.
Bukod sa tulong pinansyal na kanilang nakuha, inilapit din sila ng Alagang Kapatid Foundation para mapatignan si Tatay Arnold.
Opo. Opo, salamat po talaga sa mga nakapag-ambag. Salamat po.
Salamat sa Diyos. Kahit minsan hindi ko naman hiniling sa Kanya to.
Salamat na marami, Arnold. Mabuhay ka. Hindi itong ating huling ugnayan.
Kasama ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Bulacan, sinundo natin si Tatay Arnold sa kanyang bahay sa Malolos para ilapit sa mga espesyalista ng Makati Medical Center.
Okay. Okay. Hanggang dyan na. Oo. Sige po, yung kaya niyo po.
Tatlong espesyalistang doktor ang sumuri kay Tatay Arnold, isang nephrologist, isang neurologist at isang neurosurgeon.
Mukhang from the incident po nung pagbubugbog, no, um, yung tinatawag po nating blunt trauma, pwede, ma, parang nagkaroon po ng damage to the spinal cord. Along with that, um, nakita din po natin na nagkaroon ng dysfunction dun po sa pag-ihi at sa pagdumi ni tatay. Most likely lahat po ng sintomas po na ito ay dahil dun po sa trauma na nasustain from the, uh, sa spinal cord po niya.
Initial assessment lang po ito, physical exam.
Kailangan pang bumalik ni Tatay Arnold para sa iba pang test gaya ng M R I. Gayon din ng mga test kung may impeksyon siya sa apdo kaya hindi makontrol ang kanyang ihi at kung mayroon na siyang blood clot o mga namuong dugo mula sa hindi pagkilos ng mahabang panahon.
Ha, Tatay Arnold, hintayin natin yung mga ibang tests.
Maraming maraming salamat, ma'am.
Magpa-follow up tayo.
Pinakamahalaga, dasal lang.
Lagi pa ako na.
Sabi mo nga, kaya yan.
Ngunit hindi dyan nagtatapos ang ating pagtulong. Muli nating sinadya si Tatay Arnold.
Ngayong araw, susurpresahin natin si Tatay Arnold. Nakahanap po ang Alagang Kapatid Foundation ng Good Samaritan na magbibigay sa kanya ng hospital bed. Hi, Tatay Arnold!
Hello ba?
Kamusta? Kamusta po kayo?
Mabuti naman po.
Meron kaming kamunting regalo mula sa Good Samaritan na aming nakilala. Sandali lang, ha? Eto na. Boys, pasok na! Iayos natin mamaya. Tingnan natin. Ayun.
Ayun.
Ito, yeah. Ayun. May konti rin po kaming uh, grocery. Ayan, items.
Nag-abot din ang alagang kapatid ng food pack, hygiene kit at ilang vitamins para sa pamilya ni Tatay Arnold.
Alam para po sa mga bata. Galing po sa A P S I.
Inilapit din natin sa provincial government at Malolos L G U ang kanyang M R I at dagdag tulong pinansyal.
Siguro po sa inyo mga kapatid na may mga mabubuting loob, wala po yan sa halaga. Ano man pong mga donation po ninyo pag pinagsama-sama ay malaking tulong na po ito sa pamilya ni Tatay Arnold. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.